Magandang araw mga kapogi. Ito, makakalabas tayo ng puerto. May isang oras tayong break time dahil pinayagan tayo ng boss natin. Makiki-wifi lang naman tayo dito sa puerto. Dahil free wifi dito. Dahil sa barko may bayad. Yun po ang totoo. Ayun, maligaya na kami mga seaman kapag nakayapak kami ng lupa. Dahil nakakabagot din sa loob ng barko. Isipin mo, araw at gabi nandun ka sa loob ng barko. Ito po pala yung barko namin, Anthem of the Sea ng Royal Caribbean. And shout out sa mga kapwa natin seaman. Ito po yung mga guest namin papunta dyan, naglalakad. At ito yung labas ng terminal. Ayan. Napakaganda dito sa Spain. Ayan, naglakad-lakad tayo dito sa labas. Kahit papaano nakayapak man lang tayo sa lupa. Kahit saglit lang. Ayan, nagpicture-picture. At siyempre, tinanaw-tanaw natin yung magandang tanawin dito. Ayan, oh. Kaso puro matatanda yung makikita mo rito kasi halos yung mga guest namin dito puro matatanda. Ayan, bumalik na rin tayo dito sa terminal para makapag-wifi kaagad. Kasi yun naman ang purpose natin, bakit tayo lumabas. Ayan, dito yung mga kapwa natin seaman. At yun lang mga kapogi, ano, shout out sa inyong lahat. At sa mga kapwa natin, kuwan dyan, security. Ayan.